Good morning, good morning mga ka-trigger. Good morning po sa lahat. Maulan na naman mga ka-trigger. Magdamag ang ulan. Dahil kay paring Enteng. <laughs> Sa bagyong Enteng mga ka-trigger. Grabe. Magdamag talaga. Talagang hindi siya humupa. Yan, umuulan na naman sa labas. Bumili lang ng pandesal. Magkape na lang tayo. Oh. Kaya na, bumili ng pandesal. In-order ko sunog. Sarap ang sunog mga trigger. <laughs> Yan ang favorite ko mga trigger. Pandesal na sunog sa mainit na kape. Wow! Yan ang sarap dyan. Malasa kasi siya pagkasunog. Pero meron nang hindi naman sunog. Tama lang. Diba? Kape tayo, kape, kape. So dito lang tayo, hindi tayo makalayo-layo. Gawa ng bagyo nga. Si Bagyong Enteng. Araw ng konti. Mamaya ulan na naman. So wala tayong magawa kundi magkape sa umaga. Ito masarap sa akin, umuulan eh. Mainit na kape, mainit na pandesal. Mamaya try natin maghanap tayo ng mga magandang ano, picture natin. Salamat!